Good morning, guys! Kahit maulan kagabi, ilang araw nang umuulan mula pa nung Friday, tapos hanggang sa kagabi, naatake pa rin kami ng ulan. Pero okay lang yan kasi normal naman talaga na umuulan. Ang pwede natin gawin, palakasin natin ang ating mga alaga. And this time, kailangan nating palakasin ang ating mga sisiw para sa kanilang resistensya sa tag-ulan. At salamat naman, mayroon akong Progen Z. Ngayon guys, magtitimpla ako ng Progen Z para sa mga sisiw. Yung aking white kelso na malalaki na at mga pasaway na. Magugulatin pa rin sila pero malambing pa rin sa akin. Isip ko Progen Z ko. Lagi naman sila naka-Progen Z. Ngayon, kailangan lang silang extra alaga, extra tingnan kasi nga umuulan. As in super duper mega star na talaga yung ulan. Ngayon, itong tinitimpla ko is para sa dalawa. Dalawa yung iinom. Nakasukat na yan. Nakasukat na yan. Papainumin ko sila ng Progen Z. Silang dalawa. Ayun, yung magkatabi na yun. Kaya ko nilagay doon sa tabi nila si Batman para hindi siya masyadong maingay kasi lagi siyang umiiyak. Lagi siyang namimiss niya yung mami niya. So ngayon, ang mangyayari, bibigyan ko sila ng inumin, tapos bibigyan ko sila ng pagkain. Tapos naman ipapakita ko sa inyo ang ginawa ko kay Malagandang. Kasi lately, lagi niyang tinataob yung kanyang inuman. Pero mamaya na yun, ibang kwento yun. Ito na muna. Unahin na muna natin yung aking mga sisiw na white kelso. Okay? Let's go! Nilagyan ko yan sila ng mga pampabigat, mga takip kasi sobrang lakas ng hangin, tsaka ulan. Kailangan silang extra protection. Excuse me pa. Tingnan nyo guys. Nagsabaw yung kanilang pagkain. Pero okay lang yan. Kasi, wala tayong magagawa eh. Umulan eh. Pasalamat na lang tayo, mayroon silang Progen Z, kanilang proteksyon at pampalakas ng katawan laban sa ulan. Ito naman guys, yan sila oh. Yan yung mga sisiw na white kelso ko. Maano lang sila, magugulatin, pero mababait yan sila. Tingnan natin. Chik chik. Oh, chik chik. Oh, oh, diba? Mabilis na yan sila mahawakan. Magugulatin lang talaga sila. Hindi sila sanay sa ibang tao. Ayan. Malaki na yan. Diba, diba? Laki mo na. Kakulay niya ng mama niya, ne?
Ito namang mga pagkain na to, hindi yan sayang kasi ibibigay ko doon sa mga bibi. Kasi yung mga bibi, meron ng bibi. Ah, yung mga bibi, meron ng baby. So, papakain ko sa kanila yan. Okay lang yan. Ito naman, tatanggalin ko lang din kasi nabasa rin. Ayan. Basa. Papalitan ko na lang yung kanyang Pro Gym C. Guys, kung mapapansin nyo, medyo marami pa silang pagkain kasi kahapon, nung oras ng kainan, nakapaglagay naman ako ng pagkain. Kaso, pagkatapos ko maglagay ng pagkain, biglang, walang ambon ha, ulan antimano ha, ulan. Kaya, konti lang yung nakain nila. Ito nga, swerte na almost ubos eh. Ngayon, lilinisan ko to. Ayan o, kasi napuntahan na ng mga ano, natalsikan na ng mga kung ano-ano. Siyempre, yung germs. Kaya, linis time! Guys, ito yung aking nabuo. Ayan, nakolekta ng mga pagkain, ng mga alaga. Lahat, ibig sabihin lahat ng alaga kasi oras talaga ng kainan kahapon, sakto namang umulan. Alam mo yung maliwanag pa, tapos biglang parang sinakop ng madilim na ulap yung buong lugar namin, tapos biglang umulan. Ganun ang nangyari kahapon. Kaya almost lahat ng mga alaga, hindi talaga natapos yung kanilang pagkain. Pero no worries kasi makakain niya ng mga bibi. Gusto rin naman ng mga bibi na basa yung kanilang pagkain, kaya care lang. Linisin ko lang to saglit, guys. Kailangan laging malinis. Itong sabon, meron na yan, ano, disinfectant. Kailangan lang malinis lagi yung mga kainan ng mga alaga. Lalo na yung mga sisiw kasi hindi pa yan sila sanay talaga sa madudumi. Sa mga pag madumi, baka magkaroon sila ng mikrobyo sa katawan. Kawawa naman, di ba? Siyempre, yung mga germs, yun ang nagdadala ng sakit sa mga alaga. Siyempre, pag sisiw pa, hindi pa talaga ganun kaboost yung kanilang immunity sa kung ano mang dala ng germs. Kaya kailangan extra careful, extra alaga. Tapusin ko lang to guys, saglit lang. Pumasok na ako dito. Excuse me. Kasi alam nyo guys, hindi ko naaabot. Okay.
Isa bawat isa. Tapos naman syempre yung kanilang Progene Z. Alam nyo ba guys na dahil sa kanilang Progene Z ay matataba sila. Tingnan nyo sila guys. Ah, tingnan nyo. Kukunin ko yung pinakabunso. Chichik. Oh. Laman lang kapalag-palag. Tingnan nyo. Ito yung bunso sa kanilang batch ha. Diba? Dalawa yung nauna tas dalawa yung sumunod pero yung isa hindi nag-survive. Pero ito, o, diba? Malaki na siya. Tapos, yan pa rin yung kanyang, aray ko, tinutok ko yung paa ko. Yung kanyang balahibo, scars, dahil nag-stretch yung kanyang balat. Ayan o. Patingin natin, patingin. Ayan o. O, diba? At saka sabi ni Barangay Donna, mga lalaki to. So, yun, mga lalaki sila ang mana sa kanilang mami. Tingnan niyo ng kanyang ano, paa, brusko. Oh. Kulay dilaw. Ayan. Stand up ka, baby. Stand up. Ang cute, no? Ayan. Ang cute. Masunurin. Meron siyang isang itim dito na ano, sa pakpak niya. Pero di natin alam kung hanggang kailan yan mag-stay. Sige, kakain ka na. Kukunin ko yung ibang mong kapatid. Ito namang dalawa. Wait lang, wait lang, bebe. Wait lang, opo, opo, opo. Oh, ito namang dalawa. Yan sila, oh. Halos magkapareho yung kanilang kulay dito sa may pulok. Pero mas dark lang yung isa. Ayan. Diba? Tapos mas malaki pa yung mas maliwanag, mas malawak pa yung kanyang kulay dito. Oh. Mas colorful siya. At ganun din, kanyang pakpak, ayan. Ganun din, tumutubo yung kanyang balahibo. Ayan o guys. Ang maganda sa kanila dahil kahit tatlo sila at medyo malawak yung kanilang pen, hindi sila nagbubulutan ng balahibo. Yun ang advantage kung meron kang space. Pero definitely pag lumaki sila, kailangan hindi na sapat yung ganitong space sa kanila. Yan guys ha, pareho sila nung una kong kinuhang manok, sisiw. Pareho silang matataba yung paa na kulay yellow din. Next naman, kukunin natin yung pinakamalaki sa kanilang tatlo. Oh, saglit lang, saglit lang, saglit lang. Opo. Walang kahirap-hirap, kinukuha ko lang sila. Ito naman yung pinakamalaki sa kanilang tatlo. Siguro ito yung panganay. Ayan din guys. Mataba, kulay yellow yung paa. Yellow-legged sila. Oh. Tapos, Ang pagkakaiba lang nila yung kanilang pulok, hindi ganun dark. Ayan. Tapos naman yung kanya sa likod niya, wala masyadong kulay, hindi katulad ng isa na una dito. Then yung kanyang pakpak. Wait lang, wait lang. Papakita ko yung pakpak niya. Ayan. Nabubuo na, pero ganun din. Nagkakaroon siya ng pagtubo ng kanilang balahibo. Ayan, guys. Ibabalik ko na to at papakainin ko na sila kasi lumalabas na sila, makukulit. Ay, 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 huwag ka na mag-isip na lumabas. Ay, yung Pro Gymc mo. Siyempre guys, para sa kanilang finale, meron silang dahon ng ipil-ipil. Gusto nila to guys, kasi nung maliliit sila, kinakain nila to nung maliit pa sila. Nasanay na silang may ganito sa kanilang diet. Yan ang maganda kasi kain sila niya, no? Ipil-ipil. Tapos pag mayroon tayong malunggay, dahon ng malunggay. Tapos pag mayroon naman dahon ng Madre de Agua, hindi na ipapakain sa kanila. Doon sa mga previous ko na video, binibigyan ko na sila ng mga dahon-dahon. Kaya good sa kanila yun, no? Ayan na, natanggal na nila dito sa pinagsasabitan. Aroy, aroy. Ayusin ko lang guys. Kasalanan ko rin naman, hindi ko inayos. Yan na. Oh, siya. At guys, yun ang aking mga white kelso na malalaki, matataba, katulad ko. Siyempre guys, iiwan ko na sila para naman maalagaan ko yung aking next na mag-iina. Ako si Aling Mimay at yun ang aking mga white kelso na mga chicks. Bye-bye!